Magandang hapon po sa ating lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Unang-una, gusto ko magpasalamat doon sa background image ko. Yan po ay mula sa malikhaing pagkuha ng larawan ni Neil Bryan Reano. Muli, yan po ay hindi ko picture. Kinikredit ko po yan sa isang image na shinare ni Neil Bryan Reano sa Facebook. At siya po ay, ayan po ay kuha mula sa campus ng U P L B. Kaya ako kinuha yan kasi summer, mainit na ngayon, maganda yung green, preskong presko. At napaka napakainit ng politika ngayon sa ating bansa. Kailangan na siguro nating magpalamig. At nung makakita ka ng background na ganyan na ang, ang presko-presko sa mata, di ba? Siguro makabawas ng init ng temperatura. Alam nyo, ang mga tao laging ginagamit nila puso at galit pagdating sa politika. Ilang beses na ba natin napag-usapan yan dito sa Usapang Pulitika na kung saan dahil lamang sa politika ay nag-aaway-away ang magkakaibigan, magkakapatid, you know, magkamag-anak, nagka-cancelan, ina-unfollow, binablock. Ah, buti kung hindi mo kakilala. Ako, personally, talagang sa akin, you know, ah, ako hindi ako nagsasalita na parang ako'y exempted dyan. Sapagkat ngayon, marami mga usapin na talagang minsan, ayoko na lang basahin ang mga binaba, sinasabi ng mga tao. Kaya binablock ko na lang sila o ina-unfollow o ina-unfriend para hindi na ako ma-stress sa mga sinasabi nila. Yung iba naman, kaya ako binablock kasi talagang tinitira na ako personally. Yung bang, uh, ang pagkatao ko ng sinisiraan, sa halip na mag-disagree lang, pati yung itsura ko, pati yung, you know, sexualidad ko, pati yung pamilya ko ay sisiraan. So yun yung ano, yun yung hindi maganda. At may karapatan tayong pagtanggol ang ating mga sarili. At uh, talaga namang may mga tao na kailangan din natin na patahimikan sa ating buhay. Yun bang hindi mo naman kilala. Tapos eh magsasabi ng kung ano-ano na parang napaka, you know, uh, alam mo na hindi tama. Na parang it already uh, like creates a stress in your life. Uh, hindi mo naman sila aawayin, hindi mo na sila pipigilan magsalita eh. Magsalita sila kung gusto nila magsalita, pero yung papasukin sila sa espasyo ninyo. Tama naman po yung pagbablock. Tama naman po yung pagka-cancel. Kung yun ay gusto mo lang i-preserve yung sanity mo, Or kaya gusto mo i-preserve yung friendship. Kasi may mga tao akong ina-unfollow, may mga tao akong hindi ko na sinusundan mga post. Pero pag nagkikita kami, magkaibigan kami, nag-uusap kami kasi hindi namin pinag-usapan ng politika. Marami akong kilalang ga-, marami akong kaibigan ganyan, hindi ko na sinusundan ang mga sinasabi. I'm sure ganun din sila sa akin. Marami din akong mga kaibigan na hindi rin nila sinusundan ang, ang aking mga post kasi hindi kami nagkaka-agree. Pero ganun pa man, sa tunay na buhay, hindi kami nag-aaway. Yun yung, yun yung ano, yun yung, yun yung sa tingin ko ang dapat nating iwasan. Sa social media, pwede tayong hindi mag-usap, pwede tayong hindi magsundan ng ating mga, mga kaibigan, hindi ko lang kailangang basahin, alam mo naman kung anong sasabihin nila. Like sa ngayon, marami akong pro Duterte na kaibigan, eh, hindi ko na lang sila binabasa. Ang ginagawa ko, sinusnooze ko for thirty days para hindi ko mabasa ang mga sinasabi nila. I'd rather keep the friendship. Kasi pag nagkikita naman kami, nag-uusap, magkaibigan. Iniiwasan lang pag-usapan ng politika. Ganon din sa magkamag-anak. Magkamag-anak pa rin naman kayo. Pero ang masama kasi nito, minsan talagang grabe yung pag-aaway na nagtatakwilan na talaga. Yung tinatakwil na. Ako marami naman akong binablock pero hindi ko sila mga kilala. Hindi nila na ako kilala. Pero yung mga kaibigan, yung mag-away-away ko dahil sa politika, mga kapatid, magpapamilya, yan ang hindi dapat. At saka yun nga, yung, yung kung ayaw mong sundan sa social media, di okay lang, huwag mo nalang basahin. Huwag mo nalang siraan ang tao. Huwag tayo mag-ad hominem. Huwag tayo magsabi na sa halip na ang criticize mo lang yung, sabihin mo lang katangahan niyang sinasabi mo, iba yung sa tanga ka. Di ba? Iba yung katangahan niyang sinasabi mo. Hindi totoo yan. Kasinungalingan yan. Kaysa sabihin mong tanga ka o sinungaling ka o bobo ka. You know, kabobohan yan. Alam mo ako sa totoo lang, meron na akong personal, yun, mas madali naman talagang bumanat sa mga pa-, political figures eh. Yung tawagin mong bobo si Donald Trump, kulang pa yan sa mga ginagawa niya ngayon sa buong mundo. Hindi ba? Yung bobo, cruel, you know, they are public figures. But, but to tell that to someone you just disagree with in social media, these are political people, these are political leaders. Okay lang yun na sila ibanatan natin. Parte yun ng freedom of speech. Pero dapat maging responsable tayo pag ang pinag-uusapan na natin yung kapwa natin. Yung ating mga kapwa Pilipino, mga kaibigan, kamag-anak. Kasi sa totoo lang sa politika, alam mo, hindi ko maintindihan yung mga loyal o mga blind, mga diehard Duterte supporters, mga loyal. Abay, sa totoo lang, hindi nga kayo kilala ni Duterte. Kilala ba kayo ni Marcos? Kilala ba kayo ni B B M? Na-meet nyo na ba yan? Nakausap nyo na ba si Duterte, si Sara? Di ba parang ipagkakamatay nyo, isasakripisyo lahat para lang sa kanila?
Okay lang sana kung ang pinanggagalingan ninyo ay katwiran. Ako, galit ako kay Donald Trump dahil sa ginagawa niya. Dahil sa ginagawa niya sa Amerika, ginagawa niya sa mga mamamayan doon, ginagawa niya sa mga uh, immigrants doon, ginagawa niya sa mga uh, mga nasa minorities, mga Latinos, mga African Americans. Galit ako sa kanya sa pagdeklara niya ng trade war sa mga bansa kasama ang Pilipinas. Galit ako sa China dahil sa ginagawa nila sa atin. Hindi naman mali, mali yung magalit ka eh. Pero yung magalit ka dahil ang isang tao, iba lang yung sinusuportahan na politiko. Eh di huwag mo na lang pakinggan yung sinasabi niya. Pero yung pintasan mo na siya, pulaan mo na ang pagkatao niya, siguro bobo ka, o profesor ka pa man din, hindi ka nag-iisip, di ba bayaran ka siguro. Di ba yung mga ganong klase ng pagpaparatang? Yun ang hindi maganda. Kasi tingnan mo nila ngayon, tayo, yung mga supporters talagang halos maganda magpakamatay. Umiiyak. Tingnan mo yung mga nag-rally sa Qatar. Abay, muntik nang hindi makauwi. Muntik nang makulong doon. Ayun, nakulong na nga. Pero mabuti na lang sila napalaya. Yan ang good news ngayon. Yung labimpito na Pilipinong nagrally sa Qatar ay napawalang, ano na, na, na napalaya na sa intervention ng pamahalaan. Alalahanin natin itong seventeen na taong ito, ito ay kontra galit ito kay Marcos. Makam Duterte ang mga yan. The fact na <clears throat> ang gobyerno, tinulungan sila para sila makalaya, <clears throat> is a good example to show you na sa politika, minsan mag-i-invest ka ng emotion. Nagagalit ka sa wala. Nagagalit ka kay B B M, yun naman pala, yun palang tutulong sa'yo. Hindi ba? Nagagalit ka sa mga kamag-anak mo dahil hindi man kayo magkapareho ng pananaw sa politika. Pero pag ikaw naman ay nasa krisis, yung mga yan ang dadamay sa'yo. Yung mga politiko na mga halos ikanamatay mo, nakipag-away ka na para lang ipagtanggol sila, kalilimutan mo na yung mga kaibigan mo, hindi ka naman nila kilala. Ang dapat natin pinapairal sa politika ay ito. Katwiran, utak. Hindi puro lahat puso, hindi puro lahat galit. Hindi naman masama na humanga sa politiko. Hindi man masama na sumuporta sa politiko. Pero ang masama yung sambahin mo sila. Ang masama yung gawin mo silang parang anito. Nang katulad ng ginagawa ng diehard Duterte supporters at kahit na mga Marcos loyalist o kahit na mga pinklawan.
Lahat naman yan pare-pareho eh. In various degrees nga lang. May makilala man ako na pink na parang wala nang ginawang tama si Marcos, di ba? Mga ganun. May kilala akong mga loyalista na talagang wala na namang maling ginawa naman si B B M. Di ba? So, it is not just the D D S that, that are into this kind of idolatry, that they succumb to uh, too much blind loyalty or too much blind anger and rage. Kapag ikaw kasi sinasamba mo na at pinupuon mo na ang mga politiko, diyan na nagsisimula ang problema. Tingnan mo itong mga nakulong sa Qatar. Di ba? Perhaps now they realize that, you know, politics is not a black and white situation. Hindi dito kaaway mo si B B M, kaaway mo ang gobyerno dahil pina, tumulong ito sa pagpapakulong sa pinupuon mo si Duterte. Kasi sino ang tumulong sa'yo? Hindi ba ang gobyerno din? Hindi ba si B B M din? So, komplikado yan. Hindi yan dapat pula at puti. Yun lamang po dapat ang ating pag-isipan. Kasi at the end of the day, sino bang tutulong sa'yo sa panahon ng krisis kundi ang mga kakilala mo, ang mga kaibigan mo? Hindi ho masamang maghanga, hindi masamang sumuporta. Again, inuulit ko, ang masama ay ang ikaw ay magsamba na. I- gawin mo ng parang Diyos. Pinupuon mo na. Hindi na po yan tama. Gamitin natin ang utak. Huwag puro puso, huwag puro galit. Kasi there are no permanent friends in politics, only permanent interests. Ganun dapat tayo. Ang politiko, pag tama ang ginagawa, sinusuportahan. Pag mali, binabatikos. Ganun dapat eh. Hindi yung bulag ka na. Ang tingin mo sa kanyang taong yan, kahit anong maling ginagawa niyan, suportado ko yan. Ito namang isa, kahit tama na ginagawa, I, I hate him. May mga ganun, di ba? Yung mga galit kay Marcos, hanggang ngayon, di makamove on, di ba? Hahanapan at hahanapan at hahanapan. Yun, yun yung sinasabi ko, ah. Ngayon, tingnan mo, kahit hindi perpekto si Pangulong Marcos, pero tingnan mo, kanino bang administrasyon nakulong si Quiboloy, napawala ng sala si Leila de Lima, saka si Maria Ressa, na-impeach si Sara at nakulong si Du- Pangulong Duterte? Hindi ba sa panahon ni Pangulong Marcos? So, bakit, bakit parang andun pa rin yung ikakabit agad, di ba, na parang kasamaan at kadiliman, na parang, parang teka muna. Di ba pag-aanito, di yung, yung mga nagsasalita ng ganun, galit kayo sa mga Duterte dahil blind, lo-, blindly loyal to the Dutertes, but aren't you also blinded by your anger and your hate? Di ba?
Yun yung point dito. Gamitin natin utak. Libre naman yan. O siya, sige na. Baka mawalan pa ako ng internet signal nito. Andito po ako ngayon sa isang lugar na maganda. <laughs> Kaya ako, ang mari nagtatanong bakit ako hindi nakapag-live kanina. Kasi nga po na nasa biyahe ako kanina, andito po ako ngayon sa La Union at nagtatrabaho. Uh, ako po ay tumutulong sa pag-evaluate ng mga program sa Environmental Science ng Commission on Higher Education. So nagtrabaho muna tayo bago ngayon na natapos na ang trabaho ngayong araw na to ay nakapagkaroon tayo ng pagkakataon na makapag-live. Dahil commitment ko rin yan sa inyo. So sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, nahaplos ko yung mga puso at napagbago ang pananaw niyo sa buhay, lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Okay? Kita-kita ulit tayo sa Miyerkules sa isa na may edisyon ng Usapang Politika. Lagi po tayo mag-iingat. Again, pinapasalamatan ko po ang, uh, ang si Neil Bryan Reano. Siya po yung uh, kumuha ng picture sa likod ko. Yan po ay kinuha ko lamang, screen, grinab ko lamang yan sa kanyang sa kanyang public post sa, sa, sa Facebook. Okay? So sige po. Lagi kong sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle, masyadong mainit ang panahon. Huwag po patahan mainit ang ulo tungkol sa politika. Relax. Bye for now. See you Wednesday.